Tim, just jump to the.
Oh yeah.
So ayan Paps, makikita nyo, meron pang mga konting daan na hindi pa natatapos. Uh, pero at least puspusan naman ang kanilang pagtatrabaho dito para matapos na itong daan. Medyo paakyat ito na daan kaya ingat-ingat lang mga katropaps kaya kapag kayo ay pupunta dito. Uh, at saka merong mga buhangin sa mga nasisemento na ng mga uh, daan. So ingat-ingat lang. So merong uh, Sea of Clouds na makikita nyo sa gilid. At ang lamig ng klima dito. Kasi paakyat ito na daan dito sa papuntang bulubundukin na daan ng Maragusan, Davao de Oro. Then shoutout tayo kina first kay Kim Dominic Breeze from Bicol, kay Gerald Saraspi at sa kanyang partner, shoutout sa inyo. Mark Anthony Acheveda from General Santos City, G G R T Kentoy Works ng Bayugan, Dark Side Boys from Iloilo City, kay Hamza De Leon Biao ng Davao City. Lastly kay Navi Sanchez at sa Inmax Tagum City mga katropa. Mga paps, before kayo bumiyahe, dapat siguraduhin nyo yung Uh, mga brakes nyo kung nasa kondisyon kasi dito na daan merong paakyat at meron ding mga daan na palusong. So kailangan yung mag-apply ng uh, brakes para iwas disgrasya at safe tayo mga katropaps. Ayan, kahit dito may Sea of Clouds na makikita nyo sa daan mga katropaps. Yan, ang ganda, di ba mga katropaps? Ito ay downhill na na daan, so ingat-ingat lang mga katropaps. Nga pala mga paps, ang Maragusan ay summer capital ng Davao Region. Kaya ito dinadayo ng mga karamihan. So yan ang Maragusan, the summer capital ng Davao Region. So ayan mga katropaps, welcome sa sentrong bahagi ng Maragusan, Davao de Oro. So liliko muna tayo dito sa Petron para magpapagas up kasi one bar na lang ang natira sa aking full tank from Tagum City mga katropaps.
Ayan mga katropaps, meron tayong nakasabayan ng mga taga Davao City na mga riders. Silang tatlo magkakatropa. So ayan, nagtatanong kami kung saan ang tamang daan papuntang Calamba Farms kasi doon din sila pupunta kagaya namin. So ayan, susundan ko sila. O, at meron mga ilang metro pa from sa sentrong bahagi ng Maragusan ang papuntang uh, Calamba Farms mga katropa. Ayan, so tara. So as you can see mga katropaps, lahat ng mga daan dito ay simentado na. At saka accessible na siya. Ang ibang daan ay tagpo four lanes na. Yan makikita nyo naman sa video ko. At yung ibang mga daan ay kinukumpuni puspusan na ang pag-aayos para maging four lanes. So talagang accessible na ang mga daan dito sa Maragusan. So mga katropaps, sa pagkakaalam ko, itong daan na ito ay konektado na sa Mati City. So kung kayo ay galing ng Monte Vista, pwede kayong dumaan dito sa Maragusan. So shortcut kayo at mas malapit na kung dito kayo dadaan sa Maragusan. So ito ay konektado na sa Mati City mga katropaps. Sa wakas mga kapaps, narating na rin natin yung kanto na paliko paakyat doon sa Calamba Farms. Dito tayo liliko sa right side mga katropaps. So medyo rough road ito paakyat. So yan, welcome to Calamba Farms mga katropaps. So paakyat dito. Yan, marami na mga tao makikita nyo.
Mostly sa pumupunta dito, ang nag-aanhi diri jud, ang target nilang puntahan dito is yung Sea of Clouds mga katropa. So dapat five thirty andun na kayo sa tuktok ng Calamba Farms para yun ang pinaka the best na oras na makikita nyo yung ganda ng Sea of Clouds dito. Kaso kami ay delayed na nakarating dito kasi naplatan ako sa likod na bahagi ng gulong ko uh, habang papunta kami dito. So yon, kaya delayed kami nakarating dito mga katropaps. Ayan mga katropaps, meron kayong babayaran at parang toll fee dito sa area na ito before kayo uh, dediretso sa site ng Calamba Farms. So meron silang fifteen pesos per motor na babayaran mo bago ka makakadaan dito mga katropaps. Ayan Paps, ito din yung ticket na ibibigay sa'yo pagkabayad yun ng fifteen pesos dito sa uh, parang toll fee nila dito. So yan yung good for two person na yan, yung fifteen pesos. Makikita nyo naman yung mga four wheels dito lang sila pwedeng mag-park, hindi na sila po pwedeng aakyat dun sa itaas. So dyan lang, tapos uh, maglalakad na lang paakyat yung mga naka four wheels mga katropaps. So medyo meron pang paakyat konti papunta talaga sa site ng uh, Calamba Farms mga katropaps. So ito yung daan, makikita nyo naman, pinapakita ko sa inyo kung ano ang dadaanan nyo kapag pumunta kayo dito mga katropaps. Mga nagko-commute mga katropa, huwag kayong mag-alala kasi meron namang mga habal-habal drivers na maaari niyong sakyan doon sa ibaba para paakyat dito sa itaas. So marami na talaga mga grupo ng mga riders na pumupunta dito kasi dinadayo na ito ng karamihan, lalong-lalo na sa mga gustong mag-adventures papunta dito mga katropa.
So ayun mga paps, makikita nyo naman, napakarami na ng mga grupo ng mga riders na pumupunta dito, lalong-lalo na yung mga gustong mag-adventure. So hanap tayo ng mapaparkingan. So dito na lang tayo siguro paparking, tapos uh, medyo maglalakad na lang tayo ng konti papunta talaga doon sa site na sa ibabaw ng uh, Calamba Farms. So tara! So ayan mga katropas, makikita nyo may kabayo. Maaari kayong makapag-picture dito sa halagang twenty pesos. So ganon, makapapicture na kayo sakay ng kabayo uh, sa halagang twenty pesos. So napagkakakitaan din ng ganon dito pala. So ayan, negosyo is negosyo. Ayan mga katropaps, before kayo papasok, merong entrance fee na thirty pesos per head dito sa itaas. So yon mga katropa. As you can see mga katropaps, napakarami ng tao na pumupunta dito. So medyo crowded na siya at saka napakarami na ng mga dumadayo dito. So makikita nyo naman, napakalawak ng uh, tanawin na maaari nyong masaksihan dito sa itaas ng Calamba Farms mga katropa. So yan yung mga napakaraming tao na pumupunta sa oras na ito. So yan, pinapakita ko sa inyo kapag ganitong oras na kayo nagpunta. So yan mga katropa. So ayan mga pa.
Mga paps, dito ko natatapusin ang aking simple vlog dito sa Calamba Farms ng Maragusan, Davao de Oro. So yan yung makikita nyo sa itaas. Okay mga katropa, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, RodKrisBisdak. Palihog na lang po sa pag-like and share and comment below mga katropa. Then kung meron kayong planong pupunta dito, so dapat as much as five thirty ng umaga andito na kayo. So para masaksihan at matanaw nyo ang napakagandang Sea of Clouds dito sa itaas ng Calamba Farm mga katropa. So that's it. Thanks sa pagtanaw at abangan ang susunod na kabanata ng aming paglaag o pagsuroy diriya sa Maragusan. So that's it. Goodbye. Bye-bye mga katropa.